Ano masasabi mo sa trail?
Ay, andali. Andali, punyeta. Uy, tali mo.
What?
Kill your angel, madapaka!
Kuya Bangs! Tanggal ka din ha? Oy! Yung dyan sa likod, magpahinga muna kayo! Patayin nyo muna yung mga motor nyo!
Wala na, finish na.
Aroy!
Tumama yun, no? Bill, hindi ko makita. Malabo mata ko.
Bola lang yan.
Kami na. Sabi mo, kami na.
Malabo mata ko, hindi ko makita. Yung lock, ha?
A few moments later. 6.5 hours later.
Ibang, baon mo sagad.
Malaking bato doon. Ano ang gagawin sa malaking bato?
Ay! Ay! Ay!
Tulungan mo natin doon. Nasunod na!
Kabang, panoorin mo na yung video. Oo. Nagbubulong-bulong si Jubil, yung malaking bato dyan. Anong gagawin sa malaking bato? Kap, kap, may papatama dyan sa ugat niya. Oh, balian ka na. One.
Patag lang, di ba?
Patag hindi.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Huwag ka nagpatawa, Bel. Take up.
Kanan. Kanan lang. Kaliwa. Ay, kanan. Kaliwa pala. Ay, nalaglag pa. Jump mo. Yan. Very, very nice. Very, very nice. Yeah, Mark, ano?
Grabe kasarap ng budol na to.
Tagumpay!
Sige, one. Yun o, yung dalawa. Back up. Sakyan mo, Nong. Sakyan mo.
Uy, tali mo. Ito ginagawang kape.
Papatayin mo muna mga makina doon.
Oy! Kill your engine, motherfucker!
What? What?
Kill your engine, motherfucker!
Gago!
Tali, tali.
Tangina, abot mo ulit.
Ay, nako.
Hindi lang ah.
Mga na-scam ni Jubel.
Oo. Hindi lang man.
Ganito mga scam.
Sabi ko, "Lindol, stop." Umistop.
A few moments later.
Harang, harang, harang. Oh, harang, harang.
Damn! Putang ina yun. Huwag dyan!
Gago!
Kala ko dito eh.
Wala pa, papisto ako, Bel, yun.
Wait, wait.
Ito, Bel.
Sakay, sakay. Talon.
Gago, tuwan-tuwa, oh. Uy, yung ninong mo tuwan-tuwa sa'yo, gago.
Kill your angel, motherfucker!
Gago!
Talon, talon.
Wala pa, Bel.
Si Maki. Maki, Waki, ano ba?
Ah?
Smart.
Ano masasabi mo sa trail?
Ay, andali. Andali, punyeta.
Gago! Patag, patagilid.
A few inches later.
Ulit tayo, bang, ang ganda pa naman ang kuha mo doon.
Maganda sana yun eh. Ganda sana.
Hercules ka ang dating mo doon.
Cinema. Oh, ang daming ano. Ang daming viewers.
Ulit. Hindi nakunan. Oo nga.
Oh. <laughs> Oh, ayun pa yung isa oh. Ang sarap po ng upo. Oh.
Tapos dalawa to <laughs> ilaan dito. Baka mag-ano-ano lang ito.
Andari mo.
Wala, hindi maubos ng gas.
Okay lang yan kasi magaan lang yan.
Sige, labing gano'n yan.
Hinila pa rin ako. Okay na.
Basa-basa, Bilo. Tangina, nag-ihi ka na.
Okay, let's go, let's go. Hayop. Let's go, let's go. Ang layo ng tinakbo ko, tandaan mo. Huwag kang mag-let's go, let's go dyan. Ha?
Gago!
Shout out ng 10 Living mo to ex, Mamo Banjer.
A few inches later.
Okay. May kwento, may kwento.
Kwento, may kwento.
Makinig kayo, ganda nito. <laughs> Nag-trail kami ngayon. Ngayon.
Volume, bell, pa-volume, bell.
Nag-trail na kami.
Bell, pa-volume.
Ngayon, kulay itim na bato. Diyan sa kabilang bundok na yan. Kuhan ko mo kami bundok. Diyan. May itim na bato. Ngayon, habang nakaupo ko ng ganyan, may maitim na diwindi.
Hindi totoo yan.
Putang ina. Di ginaganyan-ganyan ko.
Tara, tara, tara!
Mura sa maliit, maliit, palaki ng palaki. Pagtingin ko si Jose.
Ito?
Ay, pumikit siya. Pumikit ako. Hanggang ganyan na yung
Ganyan na lang, hindi na lumaki.
Gago!
Kala ko kung ano lang.
Jump, jump! Tumbok, yan. Yun na. Nag-up, up, up.
Sayang. Puta! <laughs> Nabitin pa.
Buti. Nandyan, buti nakalampas ka na. Nice. Atras, atras.
Medyo ba yung atras? Kunti. Lagyan mo momentum. Atras muna. Okay.
2,000 years later.
Scammer!
Ito yung vlog na ano.
Scammer!
Matira matibay. Matira matibay. Minsan lang ang linggo, di ba ya?
Minsan lang ang linggo, lubos-lubosin natin.
Oo. Oh, di ba? Hintayin natin sila, wala pa oh.
Ayos! Ayos!
Ayos. At mag-coke tayo lahat, kainin nyo na kasi parang na-survive natin yung buhay natin dyan sa bundok eh.
Oo. Yes. Deserve ng Coke.
<laughs> Deserve ng coke, guys. Buti na lang naka-helmet. <laughs> Coke na, coke. Coke na, coke. Paglabas. Coke na.
Na lang daw, may tindahan na.
Coke na, coke. Sa pangit na dinaanan natin, may maganda tayong view. Oh, dito muna kayo magpahinga.
Nakabitin!
Guys, naghahanap sila ng kalsada. Wala sila matanim mo.
Bitin, bitin, Bill.
Bitin? Doon ba tayo sa ano?
Tanaw na yung kalsada.
New Zealand? Di ba kay Mark?
Ah, malayo yun. New Zealand.
<laughs>
Few inches later.